Sagutin muna natin itong naging komento ng isa nating ka-O F W dyan sa Pilipinas na si Kuya Lorenzo. Ang sabi niya, wag na daw akong umuwi ng Pilipinas kasi sinusuka ko naman daw ang Pilipinas. Hello Kuya Lorenzo, salamat sa iyong komento at naiintindihan ko kung bakit ganun ang reaksyon mo. Pero sa tingin ko, hindi mo yata natapos yung video ko. Baka kaya nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan. Kaya gusto kong linawin ngayon para mas maintindihan mo ang punto ko. Kuya Lorenzo, hindi ko po sinabi na sinusuka ko ang Pilipinas. Mahal na mahal ko ang bansa natin at lahat na ginagawa ko dito sa abroad ay para rin sa mga mahal ko sa buhay na nasa Pilipinas. Pero ang gusto ko lang iparating sa video na yon bilang overseas Filipino worker, kadalasan ang mga problema ng pamilya namin dyan sa Pilipinas, nagiging problema rin namin dito sa abroad. Kailangan naming tumulong, magpadala at mag-alala kahit malayo kami. Pero yung mga problema namin dito, yung mga sakripisyo namin, madalas kami lang din ang nakakaalam at nakakaramdam. Minsan, Kuya Lorenzo, ang bigat din ng buhay namin dito sa abroad. Pero hindi naman laging nauunawaan yan ng mga nasa Pilipinas. Ang punto ko doon, hindi sa sinusuka ko ang Pilipinas, kundi sinasabi ko lang na may mga sakripisyo kaming ginagawa na hindi laging nakikita. Hindi ko sinasabi na walang kwenta ang mga nasa Pilipinas. Walang ganon, Kuya Lorenzo. Alam ko naman, marami ring pagsubok dyan sa Pilipinas at hindi ko minamaliit yon. Pero sana, maintindihan mo rin na hindi madaling maging overseas Filipino worker. Yung kalungkutan, yung stress, at yung hirap namin dito, kadalasan hindi namin naibabahagi dahil iniisip namin na kailangan kaming maging matatag para sa mga mahal namin sa buhay. Kaya minsan, parang ang pakiramdam eh mag-isa kami sa laban. At yon ang gusto kong iparating, Kuya Lorenzo, sa video na yon. Hindi ito tungkol sa pagpapababa ng mga tao dyan sa Pilipinas, kundi pag-intindi sa sitwasyon naming mga nasa ibang bansa. Sana, Kuya Lorenzo, mas mapagtanto natin na pare-pareho lang tayong may pinagdadaanan, nasa Pinas man o dito sa abroad. At imbes na maghilahan pababa, mas mabuti sigurong magtulungan tayo, magdamayan at magkaintindihan. Maraming salamat ulit, Kuya Lorenzo, sa iyong komento. Sana sa susunod, tapusin mo na yung video ko ha para mas maintindihan mo ang mga pinupunto ko. Ingat ka lagi dyan sa Pilipinas, Kuya Lorenzo, at sana maging okay tayong lahat mga ka-O F W, nasa Pilipinas man or nasa ibang bansa.